Paano kung nakilala mo ang lahat ng mga ninuno mo mula pa sa taong 385 million years? Ano kaya ang mangyayari? Alright, kamusta mga kaibigan? Welcome sa Arvin Polo TV. Ang bawat tao na sinilang sa mundong ito ay nakakasaksi ng iba't ibang mga bagay. Sa makatuwid, kung pinanganak ka ng 10 years ago ay makikita mo at napapakinabangan mo na ang mga makabagong teknolohiya kagaya ng computer at cellphone with internet connection. At ngayong meron ka ng konting ideya ay ilihis natin ng konti. Sa video na ito, magsasagawa tayo ng isang eksperimento at alamin natin kung totoo ba na ganito pa rin ang ating buhay ngayon kung muling bubuhayin ang ating mga ninuno. Isipin mo, lahat ng mga ninuno natin ay bubuhayin at gagamutin para mabuhay sa ating panahon ngayon. Mula sa sinauna mong tatay hanggang sa may sinauna mong nanay ay bubuhayin. Ano kayang reaksyon ng mga ninuno natin na buhay na noong mga panahon pa ng Stone Age? At ano kayang sasabihin nila sa atin? At pang ilang henerasyon ba ang makakaunawa sa lengguwaheng ginagamit natin ngayon? At higit sa lahat, sino ang pinakadulo sa ating mga ninuno? At ang lahat ng katanungang yan ay ating sasagutin. Kaya naman kung handa ka na, simulan na natin. Meron daang-daang henerasyon sa ating paligid na masasabing malayo na natin silang kamag-anak. Sa katunayan, ang ikalimang henerasyon sa linya ay magagalit sa'yo o di naman kaya malilito pag binanggit mo sa kanya ang YouTube at Facebook. Sa makatuwid, hindi na sila buhay nang naimbento ang YouTube at Facebook, kaya nga hindi nila ito alam. At sa mga English person naman, ang ika-30 sa kanilang linya ay nagsasalita na ng lengguwaheng hindi maintindihan. Ito'y halo-halong salita ng English at Norman. At kung kakausap ka naman ng ika-50 sa linya ng iyong henerasyon, ay kailangan mo munang matuto ng Anglo-Saxon. At ang ika-100 naman na tao sa linya ay nagsasalita na ng Celtic languages. At kung ikaw naman ay nagsasalita ng Classic Arabic Literary Language, ay pwede mong kausapin ng ika-65 mong ninuno. At kung nagsasalita naman ng ninuno mo ng Chinese, ay kung kakausapin mo ang ika-70 na tao sa iyong ninuno, ay meron ka ritong konting problema. Dahil kailangan mo nga munang malaman ng mga sinaunang Chinese language. Pero hindi naman ito gaanong komplikado dahil kung in-check ka ay madali mo lamang itong matututunan. Pero kung nagsasalita ng native Spanish ang ninuno mo, ay magkakaroon ka ng problema. Dahil dito ay kinakailangan mo pang magsalita o di naman kaya aralin ang Latin at Eleusinian Arabic at Sephardic language. At kung ang ninuno mo naman ay nagsasalita ng Russian, ay magkakaproblema ka sa ika-50 mong ninuno, kung saan sila nga ay nakakaunawa lamang ng mga karaniwang sinasalita ng kanilang ninuno na Russian at Polish language. At sa ika-150 mo namang kamag-anak, babatiin ka nila ng lengguwaheng Proto-Indo-European. At kung mangyari ito, ay pwede mo silang sagutin gamit ng Sanskrit. Ganun pa man, ay mas layuan pa natin ng konti.
Dito, ang ika-240 mong ninuno ay hindi mo na makakausap. Pero bakit kaya? Ito ay dahil hindi na nga alam ng mga siyentipiko kung anong lengguwahe ang meron ng mga ito. Pero tumungo naman tayo sa ika-2,500 na iyong ninuno. At ito, ang ninunong malaki ang pagkakaiba sa iyo dahil kabilang nga siya sa mga survivor ng sinaunang Toba Volcanic Eruption. At ayon sa mga antropologo, naniniwala sila na isa itong volcanic winter, 75,000 taon na ang nakakaraan. Isa pa nga ito sa mga dahilan kung bakit bumaba ang populasyon ng tao noon na umabot na lang ng 2,000 hanggang 10,000 tao na lang sa mundo. Sa makatuwid ay hindi na nga nakapagtataka na marahil isa nga tayo sa mga kaapu-apuhan ng isa sa mga taong nakaligtas sa Toba Volcanic Eruption. Astig no? Sa kabila pa nito, kung ihahanay lahat ng mga tao sa mundo ang kanilang mga ninuno ay malaki ang tsansa na sa dulo ay magkikita-kita nga tayo. Sa tingin mo, sa kabilang banda ay sino kaya ang ninuno ng lahat ng henerasyon? Para sa akin bilang Kristiyano ay si Eva at Adan talaga. Pero ating muling balikan ang paliwanag ng siyensya. Kung babalikan natin ang Homo sapiens, ay masasabing ito ang ating karaniwang ninuno. Nanirahan ang mga ito sa ilang kontinente ng ating mundo at paniniwalaan din na sila'y tumira sa ating mundo 50 to 70,000 years ago na nakakalipas. At marami nga sa kanila ang mga nakaligtas at nabuhay pa ng mahaba. At dahil nga dito sinasabi ng mga siyentipiko na sila ang ating mga sobrang layong kamag-anak. At noong 2004 nga lang, ang mga researcher mula sa Massachusetts Institute of Technology ay gumawa ng isang mathematical model para malaman kung sino ang ating mga bagong sinaunang mga ninuno. At napag-alaman nga nila, ang taong ito ay nabuhay 3,000 taon pa lamang ang nakakalipas. At kung babalikan natin ang ating chain, ay ito ang ika-100 na tao. At kung pagsasama-samahin lahat ng chain sa ilalim niya, ay makakabuo ng napakaraming henerasyon. Ang galing no? Ganun pa man, kung tayo babase sa mga lugar at mga lokasyon, ay madali nga natin makikita ang ating mga ninuno. Halimbawa, sa may Western Europeans, meron ditong nabuhay 1,000 years ago pa lang ang nakakalipas. At ang mga taong yon ay 33 pa lang ito sa kanilang mga ninuno. Ituloy pa natin. Halimbawa ulit sa may Sweden. Ang pinakamalapit nilang ninuno ay nabuhay lamang sa mga taong 1500. Ganun pa man ay napakaraming gamit ng mathematical model na ito. At ang malupit pa dito ay alam mo ba, ay lahat ng mga tao sa mundo ngayon kasama ka na ay magiging ninuno na rin makalipas ang 3,000 taon. Oo, tama ka sa narinig mo. Dahil lahat tayo ay mawawala sa mundong ito at ang ating mga anak ay magkakaanak din at magkakaanak pa ang kanilang mga anak hanggang sa magpatuloy ng magpatuloy. Pero ating muling balikan na nakaraan. Ano kaya ang mangyayari kapag nabuhay ka ng mga panahong buhay pa ang iyong mga ninuno? At sa puntong ito ay gagamit nga tayo ng time machine. Halimbawa, pupuntahan mo ay 7,000 saling henerasyon mo. Malamang sa malamang ay malaki ang pagkakaiba nyo. Ang creatures na ito ay ang Homo erectus. At ang utak nito ay mas malaki pa kumpara sa mga sinaunang pa nilang ninuno. Magpatuloy pa tayo. Ito naman ang Graecopithecus na sinasabing pinakahuling ninuno ng mga tao at ng mga chimpanzee. Mas layuan pa natin ng mas malayo. Ito na ang Purgatorius na kinonsider bilang ninuno ng lahat ng mga primates o lahat ng mga lahi ng unggoy sa mundo.
At ang creatures na nga na ito ay buhay na ng mga panahon pa ng mga dinosaur. At ang pinakalas naman o huli sa ating chain ay nasa may dalampasigan. At ito ang TikTok. At ang creatures na nga na ito ay hindi na nga maarok ng mga tao. Dahil ang chain ng kanilang ninuno ay bumagtas sa mundo 380 million years na. Ganun pa man, masaya nga naman kung mamit natin ang ating mga ninuno. Pero sa katunayan ay hindi nga ito pa pwedeng mangyari dahil bawat tao sa ating mundo ay tinakdang mabuhay ayon lamang sa haba na kagustuhan ng ating Diyos. At kung darating man ang panahon na maiimbento ng time machine, saan mo gusto pumunta? Sa nakaraan o sa hinaharap? Comment down below ang sagot mo para malaman din namin. Alright, once again, this is Arvin Polo TV. Hindi lang ito basta ikinuwento. Ito rin ay nakakapagpabago ng pananaw mo sa buhay. Thank you and see you on my next video.